What's up guys? Welcome back sa ating Anime Tagalog Talakayan. Kamusta kayo at sana'y nasa maayos kayo mga kalagayan. And here we go, nandito na tayo sa ating full review para sa chapter 13 ng Boruto 2 Blue Vortex. Be ready mga pare ko dahil nandito na naman ang mga pangmalakasang mga panel. Let's go! Umpisa na nga natin! So katulad nga sinabi natin nakaraan sa ating spoilers, ang cover page nga ng chapter na ito ay itong si Boruto. At ang first panel nga sa chapter na ito ay itong si Jura na dumidwelo na naman upang birahin na naman ng Bijudama Laser si Boruto. Dahil nga sa nagdaang chapter ay mukhang bigo nga si Jura na mapatamaan ang vital organs ni Boruto para tuluyan itong mawala. At dito'y sinasabi pa nga ni Jura na nakakaaliw nga daw itong si Boruto, ngunit sa kabilang banda ay naaawa nga daw siya dito dahil nga kailangan niya daw itong tapusin. Kumbaga parang sinasabi ni Jura, no, sa totoo lang Boruto na aliw ako sa'yo, pero pasensya ka na ha, kailangan kitang itumba o tapusin. Lalo't marami ka na kasing nalalaman. Paalam na, Boruto Otsutsuki. So parang mga ganun, no? At ang next panel naman dito, na habang dumiduelo nga si Jura na para birahin na naman ng Bijudama Laser si Boruto, ay bigla nga itong lumitaw si Mamushi o Shinju Bag sa katawan nitong ni Jura. At sinasabi nga pa nga dyan na naabala nga ba daw niya si Jura dahil nga titirada na daw ng Bijudama Laser. Kaya sa bagay din yan, itinanong nga ni Jura itong si Mamushi o Shinju Bag na ano nga ba daw ang balita nito at bigla itong lumitaw. Na sinasabi nga nito na may natuklasan daw silang bagay at yun nga ay patungkol kay Boruto na may tumutulong nga daw dito. So alam naman natin yung tinutukoy dito ni Shinju Bag na ang tumutulong nga kay Boruto ay si Kashin Koji. Kaya yari na naman tayo dito mga sir. Ito yung sinasabi din natin nakaraan na hindi nga talaga pwedeng lumabas o lumitaw si Kashin Koji sa laban dahil nga malamang titiradahin din siya ng mga Shinju Gods kasi nga tinutulungan niya si Boruto. So ngayon dito natunugan na nila na may someone na tumutulong nga dito kay Boruto. Ingat lang kung paring Kashin Koji, wag ka lang talagang lilitaw. At karagdagan pa nga ay sinasabi din dyan na yung turn soul daw na nalalaman ni Boruto ay tinuturo sa kanya o sinasabi sa kanya ng kanyang partner na ayun nga ay si Kashin Koji. Kaya sa bagay nga din yan, andyan nga nagtaka si Shinju Bag na itong turn soul nga daw na hawak niya ngayon na dala ni Jura, eh ito nga ba daw si Hidari? Ibig sabihin nga din daw ba na nagawa nilang pabagsakin si Hidari? Kaya sa bagay din yan eh sinabi ni Jura na mukhang hindi nga daw pangkaraniwan yung mga kalaban nila ngayon. At dyan nga napagdesisyon din siya na umatras muna, lalo't hindi daw nila hahayaan na mabulok nga daw itong turn soul na hawak nila na ayun nga ay si Hidari. So ibig sabihin pala guys no, yung turn soul na nakikita natin ngayon ay pwede palang mabulok o masira. So dahil nga sa bagay din yan na kailangan pa nilang iwanan si Boruto para sa turn soul, eh dyan sinasabi nga ni Jura na ito nga ba daw ang sinasabi nila na mensahe na mula sa langit, na maswerteng bata nga daw itong si Boruto dahil nga mukhang kumakampi sa kanya ang langit, na pinahintulutan pa daw siya na tuluyang mabuhay. At kaalinsabay nga din yan, habang papikit na nga ang mata ni Boruto, eh dito na nga pumasok ang flashback o yung kanyang mga alaala. Mga alaala sa nagdaan.
So ito na nga yung 14-year-old na Boruto na hinahunting ng mga ninja matapos nga mawala sa kanya ang master niyang si Sasuke. Yes guys, patuloy siyang hinahunting ng mga ninja ng Konoha kahit wala na o hindi niya nakasama ang kanyang master. Then habang nagtatago nga si Boruto sa mga ninjang yan, eh dito nga biglang may nagsalita sa likod ni Boruto na isang palaka na sinasabi, sa wakas, nakita na kita, Boruto. Kaya nga sa bagay din yan ay nagulat siya at kanyang sinabi, <laughs> palaka. At dyan nga yung sinasabi din nitong palaka na chinek niya nga daw ang kapaligiran at nasa mga 20 katao daw yung humahabol at naghahanap dito kay Boruto. Na ito pa nga daw ay nakapaligid sa mga bawat sulok, pero kaya nga lang daw hindi naman daw option o magandang paraan na tapusin ang mga ninjang ito dahil ito nga daw ay maituturing pa rin na mga inosente. So tama naman guys no, inosenteng mga ninja pa rin naman yung humahabol kay Boruto dahil alam naman natin na biktima lang din sila ng omnipotence ni Ada, which is akala nga talaga nila na rebeldeng ninja si Boruto. Kaya justice lang din talaga yung sinabi ng palaka na hindi nga dapat tapusin yung mga ninjang yon. Kaya yung sinasabi pa dito ni Boruto na sino nga ba daw itong palaka na to. At yan nga pinapakalma siya nitong palaka na wag nga daw siya mag-alala at hindi naman daw siya kalaban. Dahil kung kalaban nga daw siya, eh malamang dapat kanina pa daw niya sinabi o sinumbong kung nasaan nga daw si Boruto. Pero hindi naman daw ganon kasi nga nakikipag-usap pa daw siya dito kay Boruto nang walang pag-aalinlangan. Kaya dyan sagot sa kanya ni Boruto, sige sabihin mo yung mga gusto mong sabihin. At dito na nga sinaysay ng palaka na pangunahing bagay daw na kailangan muna nilang gawin ay umalis nga daw sa lugar na to. At ilagay nga daw ni Boruto ang kanyang kamay sa likuran nitong palaka na hindi nga daw dapat sila magsayang ng oras dahil kahit ano pa man daw ang patutunguhan, eh dapat mas maging mahusay daw sila sa naging sitwasyon nila ngayon. Or maliban na lang daw kung takot nga daw si Boruto sa mga palaka. Kaya sa bagay din yan na sinabi ng palaka, eh dyan nga na bad trip si Boruto at dadakmain niya na nga itong palaka. At mula nga dyan eh ayan na nga. Bigla na nga lang napunta si Boruto dito sa lugar na kinalalagyan ngayon ni Kashin Koji. At dahil nga yun sa summoning jutsu na ginamit nito. Kaya ang kasunod na panel dyan guys ay dito na nga sinasabi natin sa nakarang spoilers na napadpad na nga dito si Boruto kung nasa saan si Kashin Koji sa isang lugar na abandonadong hideout ni Orochimaru. At dyan yung pinaliwanag niya rin kay Boruto na yung mga palakang ginagamit niya ay isang uri lamang daw ng scientific ninja device. Na yung mga palakang yun ay kinokontrol niya nga daw sa pamamagitan ng kanyang chakra. Kaya nagagawa niya rin makipag-usap sa sino mang gugustuhin niya. Then syempre dahil nga walang mask si Kashin Koji dito, eh hindi nga agad siya nakilala dito ni Boruto. Kaya tinatanong siya ni Boruto dito na sino nga ba daw siya. So para maalala o ma-recognize uli siya ni Boruto, eh ang ginawa nito ni Kashin Koji, yung natirang bahagi sa nawasak niyang maskara ay sinuot niya uli at ito ay pinakita kay Boruto. At sa gayong bagay nga din ay naunawaan na nga ni Boruto kung sino ang taong ito. At nang tanggalin niya nga uli ang maskara niya ay nagpakilala uli siya na sinasabi, I am Koji Kashin. I was created by the hands of Amado Sanzu, an artificial human as you may call it. So ayun guys, ano, mas malinaw na kay Boruto na kung sino nga talaga si Kashin Koji. Siya ay isang artificial human na ginawa ni Amado.
At nang malinaw na nga kay Boruto ang katotohanan na siya nga ay si Kashin Koji, eh dyan nga rin naalala ni Boruto na si Kashin Koji rin pala ang pumatay sa matandang si Ao. At si Kashin Koji nga din daw ang sumubok pumatay sa kanya at sa kanyang master na si Konohamaru. So kung maaalala nyo guys no, matagal-tagal na rin yung mga pangyayaring yon. Pero may isang bagay nga dito na gusto nga makumpirma ni Kashin Koji. At yun nga yung about sa omnipotence na baka nga affected daw si Boruto. Dahil nga dito ay tinatanong ni Kashin Koji na siya nga ba daw talaga si Boruto. So dahil nga sa bagay din yan, eh dyan na nga natunugan ni Boruto kung anong ibig sabihin ni Kashin Koji. Kaya tinanong niya dito si Kashin na yung about sa omnipotence ba yung tinutukoy mo? Ngunit subalit datapwat, eh hindi nga pala alam ni Kashin Koji yung patungkol sa omnipotence na sinasabi o tinutukoy ni Boruto. Pero kahit gayon pa man ay may idea naman daw si Amado kung ano nga ba daw ang nangyayari dito kay Boruto. Naunawaan niya daw kung ano yung mga naging epekto nito. Na yun nga ay mawawala din daw si Boruto sa Konoha at yung mga memorya o alaala daw ng mga tao ay magbabago. Katulad nga daw na nangyari dito kay Boruto na binago ang pangyayari kay Kawaki. At kung hindi nga daw siya nagkakamali, itong si Boruto ang naging vessel ni Ishiki. Kaya sa bagay din yan ay nagtataka talaga si Boruto na papaano nga daw nalalabanan ni Kashin Koji yung mga bagay na yon. Kasi yun nga diba, affected na omnipotence si Kashin Koji. So paano nga daw nalabanan ni Kashin Koji yung bagay na yon sa isip niya? So dyan nga sinagot siya ni Kashin Koji no, at sinasabi na alam niya daw talaga yon. Kumbaga inaasahan niya na ang bagay na yon. Kaya dagdag pa nga dito ni Kashin Koji na utang pa nga daw niya kay Boruto ang paghingi ng tawad dahil wala nga daw siyang nagawa upang iwanan ng tuluyan ng kanyang misyon upang makaharap lang si Boruto. Dahil nga ang utakan lang din si Ishiki ay hindi niya nga nagawa. So lalabas no, parang frustrated si Kashin Koji sa mga nangyari na bigo siyang mapatay si Ishiki. Dahil dito sinasabi din ni Kashin Koji kay Boruto na nilikha siya ni Amado para wasakin o patayin si Ishiki at mapigilan ang mga plano nito about sa Divine Tree upang hindi mawasak ng tuluyan ang planeta. Pero bigo nga siya na magawa ang bagay na iyon na kahit nagawa niya ng antayin na lumabas si Ishiki sa katawan ni Jigen at ang pagkakataong yon eh dapat tatapusin niya si Ishiki, eh di niya rin expected na kahit na ubos na yung lakas ni Ishiki sa katawan ni Jigen, eh malakas pa rin pala ito. Kaya sa pagkakataon din yon, sa mga oras na yon ay iniisip na ni Kashin Koji na ang Hokage na nga ang bahala sa lahat na natitirang maiiwan niya dahil nalalapit na nga rin daw ang kanyang kamatayan. So parang si Jiraiya lang no, nung mamamatay na siya dati, pinaubaya niya lang o inasa niya lang kay Naruto ang lahat-lahat. Kasi ganun din kay Kashin Koji eh, wala na siyang magawa. Pero kaalinsabay niyan, eh heto na nga guys, ang inahantay natin. Bago pa tuluyang mapikit ang mga mata ni Kashin Koji, eh dito nga biglang pumasok ang samot-saring bagay na nakita niya. Isang parang movie o palabas. Isa sa mga nakita niya ay itong Ishiki versus Baryon Mode Naruto, Kawaki versus Borushiki, nautakan ni Kawaki si Ishiki at namatay ito, lumitaw ang Claw Grimes Army ni Code, at gumamit ng Omnipotence si Ada. At syempre, itong mga Shinju Gods mga parekoy. Isa rin pala ito sa mga nakita ni Kashin Koji guys. At ang nakakagulat pa dyan eh sobra ito ng isa dahil nga based sa nakita natin eh apat na Shinju Gods lang yon. So dito sa nakita ni Kashin Koji, may isa pang kamukha ni Shinki na anak-anakan ni Gaara. Shinki na Shinju Gods. Patay tayo dito sir. Ang lakas pa naman din nun. So dyan rin pala no, may mga nagsasabi na si Naruto daw yung Shinju Gods na yan.
So guys, ganito. Hindi pwedeng si Naruto yan dahil nga si Naruto ay nasa dimension ni Kawaki, di ba? Kaya isa lang ang pwedeng pumasok dito sa isip natin at yun nga ay si Shinki na anak-anakan ni Gaara. Kaya marahil na mataas din ang posibilidad na na-absorb nga o nakana ng Claw Grimes yung anak ni Gaara na si Shinki. At bukod dyan sa mga Shinju Gods na nakita ni Kashin Koji, eh may isang bagay pa dito mga pare koy. At ito nga ang puno ng Nara na 25 years na ang tanda.
Puno ng Nara na 25 years na ang tanda.
So yun nga no, nakita ni Kashin Koji itong Divine Tree at kanyang sinasabi na kahit mamatay nga daw si Ishiki ay hindi pa daw doon magtatapos ang problema. Maliban na nga lang daw kung mapuksa nila ang Ten Tails or else mananatiling nasa panganib ang mundong ito. Kaya nga after makita ni Kashin Koji yung mga bagay na yan, eh dyan nga sinabi niya rin na hindi siya papayag na mamatay siya ngayon dahil mukhang may mga bagay na kailangan pa siyang gawin. So ayun nga guys, yung mga nakita ni Kashin Koji sa hinaharap na isinaysay niya nga o kinuwento dito kay Boruto. Na kung i-imagine nyo nga mga pare ko yun, no, kaya naman pala bigla pang bumangon si Kashin Koji laban kay Ishiki at bigla nga itong nag-dagger out. Eh kasi naman pala may mga nakita siyang possibility na mangyayari sa hinaharap na kailangan niyang ayusin. Kaya nung makaligtas siya, nagkaroon siya ng pagkakataon o oras para i-align yung mga mangyayari sa susunod. At ang sunod na panel dito mga pare ko ay dito nga tinanong uli ni Boruto itong si Kashin Koji about sa omnipotence, na yung role nga ni Boruto at Kawaki ay nagkapalit. Nalaman nga ba daw talaga ni Kashin Koji yon bago mangyari? Ang sagot naman sa kanya ni Kashin Koji, oo. At mas nasigurado pa daw ang bagay na yon hanggang sa makausap niya si Boruto at makumpirma ito. Dahil nga hanggang ngayon sa pagkakaunawa niya o nasa isip niya ay si Kawaki nga daw ang anak ng ikapitong Hokage. Ngayon, dagdag pa ni Boruto, ano nga ba daw ang eksaktong tawag sa ability na yan na nakita ni Kashin Koji yung future? At papaano nga daw nakuha ni Kashin Koji yung ability na yan? Kaya nga dyan eh heto na guys, binanggit na ni Kashin Koji yung about kay Shibai Otsutsuki, isang Asian Otsutsuki na kapag na-devour daw ang mga buhay sa hindi mabilang na planeta at magawa nitong ma-acquire ang mga divine techniques, eh doon na nga daw papasok ang tinatawag na God. Kaya Otsutsuki God ang tawag mga pare koy. At sa bagay din yan na sinabi ni Kashin, eh dyan nga'y gulat na gulat si Boruto. Otsutsuki, Shibai. Parang yung sinabi lang ni Sasuke dati, diba? Yung lumabas na si Kaguya.
Otsutsuki Kaguya.
So parang ganun lang, no? Dito kay Boruto, sabi niya, Otsutsuki, Shibai. Then habang gulat na gulat nga dito si Boruto, eh dagdag pa dito ni Kashin Koji na ang bawat miyembro nga daw ng Kara ay matagumpay na nakatransplant o nakareceive ng cells ni Shibai. Na isang maswerteng bagay nga daw yon na ang bawat isa nga sa kanila ay nakapagtaglay ng mga abilidad ni Shibai Otsutsuki. Katulad nga daw ni Code na nagtataglay ng claw marks, si Daemon na kayang i-reflect ang lahat ng mga atake, at ang abilidad nga din daw ni Ada. So lahat nga yun ay naghahati-hati sa kanila na yung kay Kashin Koji naman ay yung makita yung mga possible outcome. So yung mga ilang member din ng Kara, ganun din guys. Kumbaga naghati-hati talaga yung mga ability ni Shibai doon sa mga Kara inner member. So bali nga dyan sinabi rin ni Kashin Koji na lumabas nga yung ability niya na makita yung mga future nung makorner na nga daw siya ni Ishiki at malapit na siyang mamatay.
Lahat daw na nakita niya is mga possible future. Maaaring maging obvious nga daw ito kay Boruto dahil ang future nga daw nila ay hindi isang daanan. Dahil maaari pa nga magbago ang mga daanang yun base sa kung papaano ito masisira, na ito nga daw ay laban sa pamamagitan ng destinasyon. So ibig sabihin lang ni Kashin Koji, pwedeng pwede talaga mabago yung daanan nila kung may gagalaw at magbabago nito sa hinaharap. Isang halimbawa nga daw dyan, if kung napatay ni Ishiki yung Hokage na si Naruto, eh malamang nag-resurrect na nga daw si Ishiki sa katawan ni Kawaki. At malamang nalalago din ang Divine Tree. So marami pa nga mga halimbawa dito si Kashin Koji na ipiniliwanag dito kay Boruto. Isang halimbawa pa nga daw dyan is yung dito kay Boruto dati at Sarada. Dun sa mga araw daw na nag-away sila Boruto at Kawaki. At yung mga araw din na nawala na nga ang Hokage dahil nga din kay Kawaki. Na maaari din palang mangyari na hindi magiging kalaban ang tingin ng mga tao kay Boruto at si Kawaki magiging masama sa mga tao. At makikipaglaban si Kawaki kay Code at matalo. At sa gayong paraan nga daw ay si Kawaki ang madedevour ng Ten Tails at ang Divine Tree ay wawasakin ng planeta. So yun pala mga pare ko yun, no? Kung iisipin natin, parang ang ganda pa ng epekto ng omnipotence ni Ada kay Boruto. I mean, yung nagkabali-baliktad yung mga pangyayari at nahirapan si Boruto sa sitwasyon ngayon, eh parang lalabas na maganda pa ngayon nangyari. Kumbaga naisalba pa neto yung mundo. Kumbaga sa madaling salita, no, mas pabor pa o mas maganda pa yung nangyayari ngayon kay Boruto. Salamat talaga sa omnipotence mga pare koy. So yun nga no, dagdag pa dito ni Kashin Koji na mahirap nga daw paniwalaan o patunayan yung mga nakita niya. Especially kung hindi naman daw ito nangyari. Pero ang pinakanais nga lang daw kasi ipaliwanag dito ni Kashin Koji kay Boruto is yung maintindihan nga daw nito yung pinaka nangyayari talaga, na yung future nga daw nila ay patuloy na gumagapang sa mapanganib na panahon ngayon. Kaya sa napakalawak na detalyadong pangyayaring kinuwento dyan ni Kashin Koji, eh sabi nga dito ni Boruto na isa nga daw itong nakakabaliw na istorya. Pero hindi nga daw maikakaila nito na nakuha nga daw ni Kashin Koji mga dapat mangyari. Salamat nga daw sa omnipotence. So ayun guys, yun nga isasabi natin kanina, maganda nga yung resulta ng omnipotence sa kanila. Kumbaga nakatulong talaga yung omnipotence dito kasi nga nalihis yung future na dapat mangyayari, na si Kawaki ang madedevour ng Ten Tails at mawasak ang mundo ng mga tao. Ngayon dahil sa omnipotence ni Ada, eh ang mangyayari hindi maglalaban si Code at Kawaki at hindi maipapakain ni Code si Kawaki sa Ten Tails. Dahil nga sa pamamagitan ng omnipotence ay si Boruto na nga ang kalaban at hindi na nga hinahunting ni Code si Kawaki. So diba, mas maganda yung nangyari. Kaya tama lang yung sinabi nila dito na thanks to omnipotence. Then balik sa ability ni Kashin Koji na makita ang future, eh dyan nga sinabi ni Boruto na naniniwala siya na hindi makita ni Kashin Koji lahat ng mga future. Pero ayos lang naman daw yon kay Kashin Koji. Ngunit subalit datapwat ay tinanong nga dito ni Boruto na hindi baga mangyayari ba daw talaga ang isang bagay na kahit ano pang mangyari, na papaano nga daw nagiging useful o nakakatulong na makita o masaksiyan yung mga possible outcome. Then sagot naman dito ni Kashin Koji na maaari daw magamit ang ability yon. Halimbawa na nga lang daw na gipit ka na sa isang sitwasyon.
So doon daw maaaring mag-activate yung possible na makakita sa mga future. Then sabi naman dito ni Boruto na mukhang yun daw ay magiging useful. But hindi lang yan guys, dahil nga dagdag pa dito ni Kashin Koji na maaari nga daw ipakita o malaman ni Kashin Koji yung kasalukuyang Boruto. Nasabi pa nga dito ni Boruto, wow, ang angas nun! Pwede pala yon. Sagot naman ni Kashin dito na maaari daw yon na makita rin yung future Boruto na kung ano nga ba yung mga technique o yung mga jutsu na natutunan na nito. So ibig sabihin pala guys, no, maaaring nakita nga nila yung future Boruto na natutunan yung mga iba't ibang klase ng jutsu like Uzuhiko Rasengan at Hiraishin. Then bukod dyan, sinabi pa dito ni Kashin Koji na sasabihin niya nga daw kay Boruto kung paano niya marirescue o maliligtas si Sasuke. Pero sa ngayon, kailangan muna daw maintindihan ni Boruto yung mga worst possibility na nangyayari ngayon. Dahil dito nga sa next panel ay sinasabi na ni Kashin Koji kay Boruto na mawawalan nga daw ng control si Code sa kanyang Ten Tails Army at ito nga daw ay mag-e-evolve sa panibagong paraan na may pagkataong loob at may mga sariling pag-iisip. Kaya kinakailangan daw nilang gawin na kahit yung ugat pa lang ng Divine Tree ay maputol na nila. Pero sa kasamang palad, eh napakababa nga daw ng tsansa na magawa nila ang bagay na iyon. Kaya nangyari, nakita daw ni Kashin Koji na nagkaroon ng mga Divine Tree people na ayun nga yung mga na-absorb ng Claw Grimes at naging puno. At ito nga ay humantong na sa tinatawag natin na Shinju Gods. Dagdag pa ni Kashin Koji na ang pinakadelikado pa nga daw dito sa grupong ito ay yung leader nga daw nila na nagngangalang Jura. Lalo't ang nilalang na to ay papatayin nga daw o tatapusin si Boruto. So may mga ilang bagay pa nga daw na nakita si Kashin Koji na hindi niya na nga daw masasaysay. Ngunit datapwat subalit na hindi nga daw nila hahayaan na mangyari ang mga pangit na bagay na iyon. So dahil nalaman at narinig naman na daw ni Boruto yung mga bagay na ito, ay yung future daw nila ay maaaring magbago na nga daw ngayon dahil sa mga impormasyong ito. Ngayon matapos ang bagay na yan, eh sinabi naman dito ni Boruto na kahit anong pang mangyari na mapigilan man nila ang Divine Tree o hindi, eh wala din naman daw sa plano niya na patayin ang kanyang idiot na kapatid na si Kawaki. Dahil kasama pa rin naman daw sa plano niya na mabuo ang Uzumaki family. Kaya next panel dito mga pare ko, ay heto na sinusuot na ni Boruto yung forehead protector dito. At kanya pang sinasabi na pipigilan niya na nga daw si Code at ang Ten Tails. Na wag na nga daw magsayang ng hininga itong si Kashin Koji at mag-relax na nga lang. Then next panel mga pare ko, heto na bumalik na tayo dito sa current situation na kung saan ay bulagta pa nga rin si Boruto. At sinasabi pa dito ni Konohamaru na okay naman daw ang mga buto ni Sarada, kaya nga lang daw mukhang na-damage ang nerves nito. Pero wag na nga daw alalahanin ang bagay na yon at gamutin na nga lang daw si Boruto. So habang nagtatalo nga sila Konohamaru dyan sa naging pinsala ni Sarada, eh dito naman sa next panel ay nagkamalay na nga itong si Himawari. At agad nga siyang bumangon at tumakbo papunta kay Sarada. At pinagaling niya nga agad ang mga sugat na natamo nito sa Bijuda Malaysia na ginawa sa kanya ni Jura. Walang kahirap-hirap mga sir, using Kurama Chakra. Walang kahirap-hirap na gumaling yung mga sugat ni Sarada mga pare. So nung masaksihan nga nila na mabilis na pinagaling ni Himawari si Sarada, eh dyan nga bigla rin nag-request si Sumire kay Himawari na pagalingin nga din daw si Boruto. Pero sa kasamang palad ay tumutol nga dito si Kawaki at sinabi kay Himawari na wag nga daw itong lalapit kay Boruto. Pero hindi naman pala daw ganon. Hindi naman totally tutol si Kawaki na pagalingin ni Himawari si Boruto.
Kumbaga may isang bagay nga muna daw siya na kailangan kumpirmahin or siguraduhin, at dyan nga sinenyasan niya na si Konohamaru dahil nga next panel dito eh ayan na nga, pinosasan na ni Konohamaru itong si Boruto gamit ang posas na gawa sa Sea Stone. So itong posas na ginamit ni Konohamaru mga pare ko yun, no, hindi yan pangkaraniwang posas dahil kapag naposas ka gamit niyan eh hindi ka na nga basta-basta makagamit ng kahit anong jutsu. So it means to say, sa sitwasyon ni Boruto ngayon dito, kahit pagalingin pa siya ni Himawari eh hindi na nga siya basta-basta makakatakas. So ayun nga no, habang pinaposas ni Konohamaru si Boruto, eh dito nga makita rin natin na kinukuha ni Kawaki yung palaka na ginagamit ni Boruto upang makipag-usap kay Kashin Koji. Then ang ginawa niya, pinulbos niya ito. Kaya mangyayari tuloy ay wala nang contact si Kashin Koji kay Boruto. At ang next panel dito mga pare ko ay lumipat na nga sa mga Shinju Gods. At dito makita natin ang Thorn Soul Bob na ipinatong nga sa isang cube at parang hinihimay-himay ito ng mga sanga ng puno. So obvious naman guys, alam naman natin na si Hidari itong Thorn Soul Bob na hinihimay ng mga sanga ng puno. Na kung makita nga natin dito sa next panel, eh heto na. Muling nabuhay si Hidari mga pare koy. At yung tinatanong pa ni Jura na kamusta nga daw itong si Hidari. May problema nga ba daw dito? Sagot naman dito ni Hidari na hindi niya daw masabi at sino nga ba daw ang makakaalam kung may problema. Then sabi naman dito ni Jura na magandang senyales daw yon dahil nga nakikilala pa ni Hidari ang sarili niya. Pero bigla naman sumingit dito si Matsuri at kanyang sinabi o tinanong si Jura na hindi pa nga ba daw oras upang palabasin at buhayin na nga itong panibagong Thorn Soul Bob. Sagot naman ni Jura, okay sige Matsuri, gawin mo na. At kaya sa bagay din yan ay bigla na nga natanggal sa sanga itong Thorn Soul Bob at nilagay na nga ni Matsuri ito sa cube na ginawa din kay Hidari kanina. At dito nga sinasabi ni Jura na ano nga ba daw ang ipapangalan dito sa panibagong miyembro nila na hinihimay-himay na nga ni Matsuri upang maging Shinju Gods na naman. Namatik naman guys, alam naman natin na itong hinihimay ngayon ni Matsuri na panibagong Shinju Gods is ito nga rin yung nakita ni Kashin Koji na kamukha nga ni Shinki. So ayun nga guys, yung last panel dito sa chapter 13 ng Boruto 2 Blue Vortex. So grabe yung chapter na to no, ang dami mga detalyeng nabuksan. At syempre panibagong kalaban kaya malamang panibagong bakbakan at balagbagan na naman. Pero dahil nga hindi makagamit ng jutsu si Boruto, eh sa tingin nyo guys, sino ang pwedeng bumalagbag sa mga Shinju Gods na to? Lalo't naging lima na ito. So kaya masabi din natin na mas lalong kaabang-abang yung mga mangyayari sa susunod na chapter. So hanggang dyan na nga muna tayo guys. Kung nagustuhan nyo ay pakilike na lang at mag-subscribe na rin kayo sa ating channel para updated kayo lagi sa mga uploads natin ng mga video. See you in the next chapter mga pare koy. Hanggang dito, tayo nagpapaalam.